Ngayon po ay alas 5 ng hapon. Pag naghahanap kayo ng mga fresh na isda dito sa amin, nasa may Balmenia tayo sa likod ng wet market na palengke ng Malolos. Alright, doon na yung talimusak. Oh, ito ang ating talimusak. Gano'n ate dito, talimusak?
120, 140.
120 sa huli yan?
Sa dagat.
Saan dagat?
Hagonoy.
Sa Hagonoy. Ito. Ito ba biyang pukpok? Biyang pukpok. Kabangingay. Oh, ito. Ang dami. Oh, ang dami. Tiga Hagonoy pala to eh. Yes. 140. Oh, tapos dito. 120. Oh, mahina naman. Eh, ano pa? Bili na yung talimusak dito sa amin sa bayan ng Malolos. Very good. <laughs> Huli daw ito sa kago. Maganda. Maganda. Oh. Sarap ito sa kamatis. Pangat. Eee, sarap. Alright. Dati tiga Hagonoy. Araw-araw meron palang dating. Oh, pagkakataon kayo gusto niyo, namimiss niyo ang ating bangingay, talimusak, at biyawag na, at biyang pukpok. Andito lahat. Very good. Meron namang tilapia. Oh, may native. Saka plapla. Alright. Hindi, meron dito. Siyempre, tilapia. Oh, ano pa? Dito sa amin, sa bayan ng Malolos, Bulacan. Kung gusto yung video natin, share nyo rin. Until next time, mga tropa, keep safe and keep moving always.
Lagi kita pinapanood eh.
Thank you, idol. <laughs>